Hello everyone! Ayan, magandang buhay at for today's video, pagluluto po tayo ng uh, adobong paa ng manok or Adidas. At sa ating pagluluto, ayan, mag uh, isa po tayo ng bawang sibuyas. Ayan, saute lang natin yan guys at talaga namang uh, napakasarap yan. Ang aroma niyan guys. At may love shoutout po sa ating lahat, sa mga followers, sa ating mga new followers, at sa ating mga star. Sa ating mga nanonood ngayon, maraming maraming salamat po. Ayan. Ayan, nilagay ko na dyan guys yung uh, paa ng manok. Yan bago yan nilagay guys ay uh, tinanggal na ba yun ng mga kuko guys. Ayan, minanicure ko muna yan guys. Talaga namang napakasarap yan. Ayan, sutay-sutay lang natin yan guys. And lagay na natin yung ating soy sauce. Yan, tatlong sandok, tatlong sandok guys ang nilalagay ko dyan. Yan, depende sa inyong uh, kagustuhan kung, anong, kung ilan ang nilalagay niyong sandok guys, ilang sandok na tuyo. So ayan, haluin lang natin guys para naman I will combine ang ating uh, lasa ng toyo. Yo. And then after that, nilagay ko na guys yung suka. Ayan yan ang mag-asawa is toyo at saka suka. Sana all mag-asawa na. Alright, dalawa lang guys. Dalawang nilagay ko dyan, dalawang uh, sandok na suka. And then sinabay ko na guys yung uh, paminta. Paminta, talaga naman napakasarap niyan talaga naman. At nilagay ko na yung ating uh, sikreto malupit, ang ating sugar sa ating uh, adobo, no? At napakasarap niyan. Ayan, nilagyan ko na ng kunting asin. Kunting asin at sa uh, pampaanghang. Chili powder. Yan, chili powder yan guys. At nilagyan ko na ng uh, ginisa mix. Mga pampalasa. Then haluin lang natin yan guys ng mabuti. Para lahat naman ay equal ang ating lasa, no? So ayan, habang hinahalo-halo ko yan, ayan, minekos-mekos. Then, ayan na, lagyan ko na siya dyan guys ng uh, tubig. Kalahating uh, baso ng tubig. Then, yan, haluin lang natin yan guys. Then, takpan natin yan. At after uh, two to two to three minutes, ayan, pwede na yan guys. Tingnan nyo naman. At napakasarap.
Yan, pwede niyo yan. After niyang prituhin, ah, after niyang adubuhin, pwede niyong prituhin yan. At napakasarap guys, try niyo rin. Takpan uli natin. Then halo-haluin natin after one minute. Ayan. Ate, tingnan nyo guys kung uh, malambot na yung karne. Ano, tingnan nyo kung malambot na yung paa ng manok. At kapag malambot na, ito na ang ating finished product. Kaya lagyan na natin sa mangkok para naman eh maumpisa natin yung paparin. Alright, tingnan nyo naman guys at napakasarap. Hanggang sa muli, maraming salamat and mabuhay kayo.